Mga Lods, isang buwan ng impyernong training at ngayon bumalik siya sa wilderness, hindi para magtago kundi para mangaso. Pero bago pa man siya makahanap ng biktima, ang kamatayan na mismo ang lumapit sa kanya, isang halimaw na may bilis ng hangin at pangil na kayang punitin ang bakal. Sa isang iglap kumidlat ang sibat niya at doon nagsimula ang laban na magpapatunay kung gaano nakalalakas si Xu Jingming. Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at i-follow rin ang ating Facebook page. Maraming salamat!
Hawak ni Xu Jingming ang space ring, napansin niya ang hindi kapani-paniwalang halaga nito, na sinabing hindi bababa sa limampung milyong ang presyo nito sa merkado. Tinanggap niya ang regalo bilang pagkilala sa sinseridad ni Manager Wang Chuang. Pinuri ni Manager Wang Chuang si Xu Jingming at nagkomento na ang lakas ng loob nito ay inaasahan na niya mula sa isang mag-aaral ni Yan Zhenchen. Nabanggit din niya na ang senior disciple ni Xu Jingming na si Liu Ming ay nagsanay din sa base. Bago umalis si Xu Jingming, tiniyak ni Manager Wang Chuang na kung magkaroon siya ng problema sa lungsod, dapat lang siyang makipag-ugnayan sa kanya dahil malaki ang kanyang impluwensya. Nauunawaan ni Xu Jingming na ang espesyal na pagtrato na ito ay dahil sa malakas na suporta ng kanyang master. Kalaunan, sa marangyang silid na bigay ng kanyang bagong Black Gold membership, sa wakas ay nakapag-relax si Xu Jingming. Pagkatapos ng isang buwang matinding pagsasanay, nagpapasalamat siya sa pagkakataong makapagpahinga. Nagpasya siyang ikabit sa sarili ang space ring, isang proseso na nangangailangan ng pag-iwan ng spiritual imprint dito. Dahil sa kanyang malakas na spiritual power na higit pa sa karaniwang user ng kanyang antas, madali niyang nakumpleto ang gawain. Sinubukan niya ang singsing at natuklasan niya maaari siyang kumuha ng mga item sa isang simpleng pag-iisip at mag-imbak ng mga ito sa isang simpleng pagdampi. Bagaman hindi ito kayang lagyan ng mga buhay na nilalang, natagpuan niya itong napakakumbinyente. Naantala ang kanyang pagpapahinga ng isang tawag mula sa kanyang master na si Yan Zhenchen. Ipinagbigay alam ni Xu Jingming na kararating lang niya mula sa wilderness at mayroon siyang mahalagang ibabalita. Nang malaman na may nagpadala ng mga mercenary upang atakihin ang kanyang disipulo, nagalit si Yan Zhenchen. Sumigaw siya sa telepono na ang isang space ring ay napakagaan na kabayaran lamang para sa isang pagtatangka ng asasinasyon, at nagbanta na wawasakin ang base kung may nangyaring masama kay Xu Jingming. Nang kumalma, tinanong niya kung bakit umatras ang elite squad. Naghinala si Xu Jingming na napagtanto nila na ang kanyang lakas ay mas higit kaysa sa inaasahan nila, at nakita siyang isang upper tier, second rank user, na nagpilit sa kanila na umatras. Ang balita ay nag-iwan kay Yang Zhenchen na speechless. Sumigaw siya sa telepono nang hindi makapaniwala na naabot na ni Xu Jingming ang antas na iyon sa loob lamang ng isang buwan.
Ang pagkabigla ng kanyang master ay mabilis na naging isang mapagmataas na tawa. Pinuri niya si Xu Jingming at sinabing ang bilis nito sa pag-cultivate ay mas mabilis pa kaysa sa kanya, at sabik na nagtanong kung kailan niya balak bumalik upang makapagdiwang sila. Sinabi ni Xu Jingming na babalik siya bago magsimula ang semestre dahil plano niyang gamitin ang natitirang oras upang galugarin pa ang mas mapanganib na mga lugar. Binalaan siya ng kanyang master na mag-ingat at tiniyak naman ni Xu Jingming na gagawin niya iyon. Pagkatapos ng tawag, nakangiti pa rin si Yan Zhenshan sa tuwa. Ang kanyang butler, si Uncle Fu, ay nagkomento na matagal na siyang hindi nakitang masaya ng ganito. Hindi mapigilan ng dean ang kanyang paghanga sa nakamamanghang bilis ng pag-unlad ni Xu Jingming. Sinasalamin niya na ang mga krisis sa buhay at kamatayan na nagsisilbing catalyst para sa iba, ay tila gumagana na parang isang malakas na cheat device para sa kanyang mahusay na disipulo na nagpapabilis sa paglago nito sa hindi kapani-paniwalang bilis. Kasunod ng kanyang plano, naglakbay si Xu Jingming sa Forest Mountain Range, isang mas advanced na bahagi ng ilang. Habang naglalakad siya, napuno ang hangin ng mga angle ng mababangis na hayop. Napansin niya na ang lugar na ito ay tila mas mayaman sa resources kaysa sa nasirang lungsod na nalinis na niya. Ang kanyang matalas na pandama ay nakahuli sa isang pag-atake nang pumutol ang kanyang bota ng isang maliit na sanga na nagbigay babala sa kanyang kalaban sa kanyang posisyon. Bigla, ang mga invisible energy slashes ay sumalampak sa hangin na nakatutok sa kanya. Sa hindi kapani-paniwalang bilis, iniwasan ni Xu Jingming ang pag-atake, at ang mga pag-atake ay hindi tumama sa kanya at naghiwa sa mga puno. Nagpakita ang umaatake, isang malaki at mabangis na Gale Red Wolf. Kalmadong sinuri ito ni Xu Jingming, at hinulaan na karamihan sa mga third rank beasts ay may mga special abilities. Kinilala niya ang lobo bilang isang nilalang ng wind element, malamang ay nasa mid-tier third rank level, at nagtaka kung ilang ability points ang ibibigay sa kanya ng pagtalo nito. Habang naghahanda si Xu Jingming na labanan ang hayop, nakaramdam siya ng isa pang grupo na papalapit. Ito ay ang sikat na streamer na si Zhang Chuxuan, kasama ang kanyang mga bodyguard at isang cameraman. Itinulong ng isa sa kanyang mga tauhan ang Gale Red Wolf, na nagmumungkahi na perpekto ito para talunin ni Zhang sa camera. Inutusan ng team leader ang kanyang kasamahan na harangan ang pagtakas ng lobo, na nagbabalak na angkinin ang hayop para sa kanilang sarili. Pinanood ito ni Xu Jingming at inisip na sinusubukan nilang nakawin ang kanyang kill, na labag sa wilderness rule kung saan ang unang taong nakakita ng resource ang may karapatan.
Gayunpaman, nagpahayag ng pagtutol si Zhang Chuxuan. Sinabi niya na ayaw niyang kunin ang biktima ng iba para lamang sa paggawa ng content para sa pagkuha ng pelikula. Sinubukan ng leader na gawing isang heroic rescue ito para sa kanilang stream. Hindi kumbinsido si Zhang Chuxuan, sinabing hindi niya kailangan ng fake praise, at itinuro na si Xu Jingming ay tila kalmado at may kakayahan na hindi nangangailangan ng tulong. Kasunod ng kanyang kagustuhan, tahimik na nagreklamo ang team leader ngunit sumang-ayon na maghanap ng iba pang hayop. Inutusan niya ang kanyang grupo na umalis. Pinanood ni Xu Jingming ang kanilang pag-alis, iniisip na ang karakter ni Zhang Chuxuan ay nakakagulat na disente para sa isang online personality. Gayunpaman, napansin din niya na tila maliit ang autoridad ng team leader. Binaliwala niya ang iniisip at muling nag-focus sa kanyang pangangaso. Ang Veiled Red Wolf, naiinis na nanatili sa kanyang kinatatayuan si Xu Jingming, ay sumugod sa isang galit na pag-atake. Hindi natinag, madaling iniwasan ni Xu Jingming ang pag-atake ng hayop. Ang pag-atake ay bahagyang nagpatambo kay Xu Jingming at nagalit na hindi niya sineryoso ang kanyang biktima. Gayunpaman, mabilis na nakabawi si Xu Jingming at gumanti. Nag-channel ng kanyang lightning power, ibinaba niya ang kanyang sibat ng may napakalaking puwersa at tumama ang sibat na may kuryente sa bungo ng halimaw. Bumagsak ang hayop. Kinumpirma ng isang system notification ang pagpatay na nagbigay sa kanya ng tatlumpu't apat na ability points. Nagnilay-nilay si Xu Jingming sa gantimpala at napansin ng may kasiyahan na ang pagkuha ng mahigit thirty points mula sa isang solong third rank beast ay medyo maganda. Sa isang smirk, inaasahan niya ang huling sampung araw ng kanyang ekspedisyon, sabik na manghunt na mas maraming hayop hanggat maaari. Pagkalipas ng pitong araw, nagpapatuloy ang pangangasong ni Xu Jingming. Nakakita siya ng isang grupo ng malalaking hayop na parang unggoy, na nabigla ng isang napakaliwanag na flash ng liwanag mula sa itaas. Nagpakawala siya ng isang malakas na range technique, isang napakalaking sibat ng purong enerhiya, na bumaba mula sa kalangitan at bumagsak sa lupa, na lumikha ng isang malakas na pagsabog. Nag-iwan ng isang crater ang pagsabog na may isang nilalang na parang unggoy na nakahandusay at malubhang nasugatan sa loob nito. Nagulat si Xu Jingming na ang kanyang Thunder Spear attack ay hindi kaagad. Napatay ang leader. Kinilala niya na, tulad ng inaasahan sa isang third rank beast leader, ito ay matibay. Sa isang mapaghusgang tingin, na may kulay ube na kidlat na kumikislap sa paligid niya, nagpasya siyang huwag mag-aksaya ng oras sa mas mababang mga hayop. Nagpasya siyang tapusin sila ng mabilis. Sumugod siya sa natitirang grupo, ang kanyang katawan ay nababalutan ng kidlat. Gumalaw siya na parang isang blur, humabi sa kanilang mga atake at sinibat ang mga ito gamit ang kanyang sibat.
Nakatayo sa ibabaw ng mga taunang hayop na parang unggoy, ang pangangaso ni Xu Jingming sa lugar na ito ay isang tagumpay. Tiningnan niya ang kanyang system panel na may satisfied smile sa kanyang mukha habang nakikita niya na mayroon siyang higit sa tatlong libong ability points. Inisip niya na ang halagang ito ay dapat sapat na upang tuluyan ng matutunan ang makapangyarihang S-rank combat techniques na sabik niyang inaasahan. Nang handa na siyang magpatuloy, tumunog ang kanyang smartwatch na nagpo-project ng isang holographic distress signal. Sa ibang lugar, desperadong tumatakas si Jiang Chuxuan para sa kanyang buhay. Lumalundag sa mga puno sa hindi kapani-paniwalang bilis. Hinahabol siya ng isang napakalaking, nakabaluti, at parang dragon na nilalang. Sa pamamagitan ng kanyang mga nagpapanik na kaisipan, isiniwalat niya na ang kanyang grupo ay nagkawatak-watak dahil sa isang malakas na fourth rank beast. At sa kaguluhan, nakasalamuha niya ang isa pang kalaban, isang low-tier, third-rank ground vegan dragon. Alam niya na ang anumang hayop na nauugnay sa mga dragon ay napakabangis. Bilang isang mid-tier, second-rank user, naiintindihan niya na wala siyang pagkakataong manalo kahit na may power-boosting pill. Ang tanging pag-asa niya ay may ibang malakas na tao na makakita sa kanyang distress signal at darating upang tulungan siya. Lumala ang kanyang sitwasyon nang makalabas siya sa makapal na kagubatan patungo sa isang open clearing. Napagtanto niya na may pakiramdam ng kawalang pag-asa na kung wala siyang taguan, tiyak na mahuhuli siya ng hayop. Tulad ng kinatatakutan niya, lumapit ang nilalang at tuluyan siyang kinorner. Nang handa na ang hayop na umatake, isang napakalaking sibat ng purong kulay ube na kidlat ang bumaba mula sa kalangitan, na sumalampak sa harap ng nilalang at pinigilan ang pag-atake nito. Lumitaw si Xu Jingming sa isang flash ng kidlat na nakatayo upang protektahan siya sa pagitan niya at ng natulalang hayop. Tumingin si Jiang Chuxuan ng may matinding pagkabigla at kaagad na nakilala ang kanyang tagapagligtas.